Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, alhamdulillah, pag-usapan natin yung tungkol sa isang napapanahong issue ngayon. Kasalanan ba ang pagpapakamatay? Yan yung tatalakay natin ngayon dahil actually matagal na nakikita natin sa karamihan sa mga non-Muslim ay ginagawa ang bagay na to. Parang sinasabi nila na ito ay solusyon sa kanilang problema. Kaya naman ang tanong, bakit sa ang mga mananampalataya ay hindi nagpapakamatay at ang nagpapakamatay, majority, nakikita rin natin minsan sa ilan sa kapatiran natin sa mga Muslim at majority sa mga non-Muslim. Unang-una, kaya tayo sa Islam, hindi tayo nagpapakamatay kasi naniniwala tayo, meron tayong tinatawag na iman. Meron tayong anim na haligi ng paniniwala at pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kabilang dito, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ang taong mananampalataya ay naniniwala sa itinakda sa kanya, mabuti man o masama. Kapag ikaw na isang Muslim, isang mananampalataya, ay naniniwala ka sa takda, kahit anong mangyari sa buhay mo, tanggap mo yan. Kahit anong mangyari sa buhay mo, tanggap mo yan. Namatayan ka, tanggap mo yun, magtitiis ka. Nawalan ka ng asawa, tatanggapin mo yun. Nawalan ka ng trabaho, tatanggapin mo yun. O kaya ay pinahiya ka, tanggap mo yun. So ano man ang itinakda siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tanggap mo yan. Na yan ang itinakda siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At tandaan natin na sa tuwing lumalakas yung pananampalataya natin at napapalapit tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, binibigyan na tayo ng pagsubok. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, Inna Allah idha ahabba 'abdan ibtalahu. Katotohanan na ang Allah kapag minahal niya ang kanyang alipin, bibigyan niya ng pagsubok. So bawat isa sa atin, binibigyan ng Allah ng pagsubok. May taong binibigyan ng Allah ng pagsubok, nawalan siya ng pinakamahal niya sa buhay. Mayroong tao binigyan siya ng pagsubok, pinahiya sa social media. Mayroong tao binigyan ng pagsubok, nawalan ng trabaho. May tao binigyan ng Allah ng pagsubok, binigyan ng karamdaman na walang lunas, at iba pang pagsubok. Sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag namatayan ng tao ng isang anak, magre-report ang anghel, Allah subhanahu wa ta'ala, at magtatanong, pero alam ng Allah yung sagot sa tanong. Paano niyo natagpuan yung aking alipin nung kinuha niyo ang anak niya sa kanya?
Sabi ng anghel, sinabi ng tao, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sinabi ng tao na namatayan, tunay na tayo ay nagmula sa Allah at sa Kanya rin tayo ay babalik. So dahil dito, at pagkatapos sabi ng dalawang anghel, siya ay nagtiis. At dahil doon, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, gawan niyo ng bahay sa paraiso na tinatawag na Baitul Hamd ang tao na yan na nagsabar at nagtiis. Ibig sabihin ng pagsasabar is napakalaki ang gantimpala. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. At gagantimpalaan at ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala o bibigyan ng Allah ang taong mga matiisin ng gantimpala na walang limit. So napakalaki ng gantimpala ng taong matiisin. Maraming nagpapakamatay dahil nadidepress, dahil hindi nila matanggap yung nangyari sa kanila. Yung iba na bankrupt, nagpakamatay. Napahiya, nagpakamatay. Nawalan pinakamahal sa buhay, nagpakamatay. Nabigo, nagpakamatay. So hindi yan ang susi ng problema. Subhanallah. Wala na isa sa atin hindi dadaan sa isang pagsubok. May mga dumadaan sa pagsubok na napakatinding pagsubok, pagsubok sa religion, pagsubok sa kanyang katawan, pagsubok sa kanyang pamilya, pagsubok sa kanyang trabaho. Susi bang pagpapakamatay? Siyempre, napakabigat na ipinagbabawal sa Islam ang pagpapakamatay. Ang ilan sa mga ulama, ang sino mang nagpakamatay ay hindi paliliguan, hindi isasagawa sa kanyang salatul janaza, at hindi siya ililibing sa libingan ng mga Muslim. Pero ang karamihan sa mga ulama, sabi nila, ililibing pa rin naman. Pero pwedeng bigyan ng leksyon. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, alam niyo po ba, dagdag kaalaman, dalawang bagay o dalawang gawain ng tao na kapag nagawa ng tao sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Muslim, hindi naman sila napalabas sa Islam, pero hindi isinasagawa sa kanila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang salatul janaza, yung pagsasagawa ng sala. Hindi sinasagawa sa kanila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang salatul janaza. Una, hindi nagbabayad ng utang. Pag nalaman ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang namatay ay may utang, hindi niya sinasagawa yung salatul janaza. Ito ay sa pagsisimula ng Islam pa sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, na hindi sinasagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang salatul janaza yung taong nagpakamatay. Mayroong isang tao sa time ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pinatay niya yung kanyang sarili. Dinala siya sa masjid at tinanong ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kung ano ang kanyang ikinamatay. So, ayon sa hadith ni Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala, utiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam birajulin qatala nafsahu bimasaqis falam yusalli alayhi, rawahu Muslim. So, Dumating ang isang labi, isang bangkay sa masjid ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pinatay niya ang kanyang sarili at sinaksak niya ng ano ba yung tawag diyan, yung matulis. Sinaksak niya kasi sarili niya ng matulis hanggang sa siya namatay. At nung malaman ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi sinagawa sa kanya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang salatul janaza. Kaya sabi ng ating mga ulama, sabi ni Imam An-Nawawi rahimahullah, fi hadha al-hadith dalilun liman yaqulu la yusalla ala qatil nafsihi li asyanihi. Wa hadha madhhabu Umar bin Abdul Aziz wal Awza'i wa qala Hasan wa Nakha'i wa Qatada wa Malik wa Abu Hanifa wa Shafi'i wa jamaahir al-ulama yusalla alayhi. So, ang ilan sa mga ulama, sabi nila, kapag ang tao pinatay niya ang kanyang sarili, huwag daw isagawa sa kanyang salatul janaza. Pwedeng gawin ng tao, isang scholar sa lugar, na kapag may tao na pinatay niya ang kanyang sarili, na Muslim, hindi isasagawa sa kanyang salatul janaza. Pero ang pananaw ng karamihan sa ulama, isagawa pa rin sa kanyang salatul janaza. Ang karamihan sa mga ulama, isasagawa pa rin sa kanya ang salatul janaza. Kasi po, yung pagpapakamatay kasi is malaking kasalanan. At yung salatul janaza is panalangin para sa kanya, para mapatawad siya. So bilang leksyon para sa tao na yan, hindi isasagawa sa kanya ang salatul janaza. Ayon sa hadith ni Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun bihi jarha fajaza'a fa akhadha sikinan fahazza biha yadahu famata raqa'an aw raqa'a ad-dam hatta mata. Qala Allah ta'ala badarani 'abdi binafsihi haramtu alayhi al-jannah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Isang lalaki noon, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang lalaki noon na kumuha ng kutsilyo at sinaksak niya ang sarili niya. At hanggat sa napatay niya ang kanyang sarili. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya, sa Hadithul Qudsi, minadali ng alipin ko ang kanyang sarili. Kumbaga, minadali niya, pinatay niya agad ang kanyang sarili. Kaya naman, ipinagbawal ko sa kanya ang makapasok sa paraiso. Ano ba? Ipinagbawal ko sa kanya ang makapasok sa paraiso. So, isa sa kasalanan na pwedeng makuha dito sa mundo, ang kasalanan na pwedeng maibigay sa tao na pinatay niya ang kanyang sarili, pwedeng hindi natin isagawa sa kanyang salatul janaza.
Pwedeng bilang leksyon. Kaya huwag magalit yung mga magulang o sino man na bakit hindi sinagawa sa kanya salatul janaza. Pero pwede naman isagawa, pero pwedeng iwasan. Ipasala na lang sa mga tao. Pero yung isang scholar, isang kilalang scholar sa lugar, yung mufti halimbawa, kung saan pinapangarap yung kanyang dua o panalangin, pwedeng hindi siya magsagawa sa salatul janaza, isagawa na lang ng ilan. Bilang aral, bilang leksyon sa tao na yan, na pinatay niya ang kanyang sarili. So ipapasala pa rin sa ibang mga, sa mga tao lang, ng mga, hindi yung mga scholar na magsasagawa sa kanya sa salatul janaza. Pangalawa, ipagbabawal sa kanya ng Allah makapasok sa paraiso. Ang taong pinatay niya ang kanyang sarili, ipagbabawal sa kanya ng Allah ang pagpasok sa paraiso. Kaya, akala ng mga tao na pinatay nila ang kanilang sarili, makikita na natin nagbigti, kumuha ng tali, tinali sa kwarto, tapos papakamatay doon, uminom ng lason, naglaslas ng pulso, sinaksak ang sarili, binaril ang sarili, o ano pang mga paraan ng pagpatay sa sarili. Subhanallah, akala siguro nila makapagpapahinga sila sa pagpapakamatay nila. Hindi sila makapagpapahinga. Hindi po pahinga ang pagpapakamatay, mga kapatid. Akala mo siguro, pag pinatay mo sarili mo, makapagpahinga ka sa depresyon o makapagpahinga ka na dito sa mundo, mas matindi ang dadatnan mo din sa libingan. Kaya huwag madaliin ang pagpapakamatay, mga kapatid. Hayaan mo ang Allah, hayaan mo na dumating ang kamatayan mo. Huwag mong madaliin ang pagpapakamatay mo. At pinakamainam na namamatay tayo ay nasa pananampalataya at hindi gumagawa ng kasalanan. Subhanallah. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, mahigpit na ipinagbawal na sa atin na ilagay natin ang ating sarili sa kapahamakan. Yung kapahamakan nga na yung paninigarilyo, which is dahan-dahan mong pinapatay ang sarili mo. Yun nga daan sa hindi mo nang pinapatay ang sarili mo. Pinagbawal ng Allah, yung indirect na pagpapakamatay, pinagbawal, ano pa kayong direkta ng papatay mo sa sarili? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Huwag niyong ilagay ang inyong sarili sa kapahamakan. Huwag niyong ilagay ang inyong sarili sa kapahamakan. At sabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu anfusakum. Huwag niyong papatayin ang inyong sarili. Mahigpit na pinagbawal ng Allah, ilagay mo ang sarili mo sa kapahamakan. Huwag niyong pinagbawal ng Allah na patayin mo ang sarili mo. At ano ang parusa sa tao na pinatay niya ang kanyang sarili? Bukod sa hindi siya papapasukin ng Allah sa paraiso, pag ang tao na namatay, Mayroon pang matinding parusa sa kanya. Sa hadith ni Thabit bin Dahhak radhiyallahu anhu, kalugdan nawa siya ng Allah, si Thabit, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qal, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, man qatala nafsahu bi shay'in fid dunya udhiba bihi yawm al-qiyamah. Ang sino mang tao na pinatay niya ang kanyang sarili sa isang bagay dito sa mundo, ay parurusahan siya ng Allah sa araw ng paghukom o sa kabilang buhay gamit yung ginamit niya sa pagpatay sa kanyang sarili. Ibig sabihin, kung ang ipinatay mo sa sarili mo ay baril, yan din ang iparurusa sa'yo ng Allah, baril. Kung ang pinatay mo sa sarili mo, pagbibigti, magbibigti ka rin palagi sa kabilang buhay. Ano, napakabigat ng ano, napakabigat ng parusa. Kasi kung ano yung pinatay mo sa sarili mo, yun din ang paulit-ulit na gagawin mo sa kabilang buhay kung ano yung ipinatay mo sa sarili mo. Subhanallah. Kung uminom ka ng lason, paulit-ulit kang iinom ng lason sa kabilang buhay. Halimbawa, sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, hadith na naisalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ito para malaman ito ng mga nagpapakamatay. Ha? Kasi yung tao pag nadidepress, hindi ko alam ba't naisip nilang ano, magpakamatay. Ala siguro, ang kawalan na po ng pananampalataya yan. Hindi tunay na Muslim ang nagpapakamatay. Hindi mo tanggap na ang mga pagsubok na dumating sa'yo. Yung magbibigti na lang bigla, biglang kukuha ng kutsilyo, sasaksakin ng sarili, babaril, lulundag sa bangin, sa gusali, magpapakuryente. Sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagtala ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha abada. Ang sinumang tao na pumunta sa taas ng gubat o sa taas ng mundo, katapos ay nilaglag niya ang kanyang sarili doon at pinatay niya, lumundag sa, saan ka ba lumundag? Sa gusali, sa puno, sa bangin, sa mga tulay. Nakita ko, grabe yung iba, no? Talagang napakataas ng gusali tapos lulundag. Hindi ko lang anong nasa utak nun. Lulundag ng napakataas na gusali. Nakita ko talagang durog na durog ng tao na yun. Siyempre putol yung ano, kahit hindi makamatay yun, pero madudurog ang buong katawan niya. Paralyzed na yun. Subhanallah. Yung iba, hindi lang nalalaglag talaga, talagang nagpapakamatay. Nakita natin sa social media na sa pinakamataas na gusali, biglang lulundag. Tapos, papakamatay doon. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang nilaglag niya ang kanyang sarili sa taas ng mundo. Pagkatapos sinapatay niya ang kanyang sarili dahil sa paglundag niya doon sa mataas na gusali, ay Parusahan siya ng Allah sa apoy sa impyerno, paulit-ulit siyang lulundag. Paulit-ulit siyang lulundag. Yan ang parusa mo. Ibig sabihin, akala, nung maramdaman mo, sobrang sakit pala ng pagpapakamatay na yun, paulit-ulit mong gagawin ang paglundag. Imagine. Mula taas, tapos lulundag ka naman, tapos maramdaman mo sobrang sakit. Tapos bubuhayin ka naman ulit ng Allah, lulundag ka na naman. Yan ang ipaparusa ng Allah sa mga ganyang tao na minamadali nilang pagpatay sa kanilang sarili. Subhanallah. وَمَنْ تَحَسَّى سُمًّا فَقَتَلَ نَفْسَهُ فَسَمُّهُ فِي يَدِهِ يَتَحَسَّاهُ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُخَلَّدًا فِيهَا أَبَدًا. At ang sino naman ang nagpakamatay sa pamagitan ng lason, uminom ng muriatic acid, uminom ng mga poisonous na mga ano, ininom niya, tapos biglang nagbula-bula yung bunganga niya. Hanggang siya namatay. Yung iba natatagalan pa bago namatay, no? Naglalabasan yung mga ano ng mata niya, malaki yung tiyan, bago namatay, minsan natatagalan kasi siyempre hindi pa agad-agad namamatay yan eh. Kitang-kita mo paano siya nahihirapan. Kasi masakit eh. Yung pag-inom ng lason. Sino man ang ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang ginawa niya yan sa araw ng paghukom, ang gagawin niya sa kabilang buhay, sa impyerno, lagi siyang iinom ng lason. Ipaparamdam sa kanya ng Allah yung sakit ng pag-inom niya ng lason. Pag nainom niya ng lason, paparamdaman niya, mas matindi ang lason sa kabilang buhay. Diyan sa impyerno. Subhanallah. Dahil mararamdaman niya pagkamatay niya, mararamdaman niya yung sakit ng lason. Pagkatapos noon, uulit-ulitin niya yun. Bubuhay siya ulit ng Allah. Papainumin siya ulit ng lason. Magpapatuloy yun. Eh kung kafir yan, kung non-Muslim yan, habang buhay siyang ganun. Habang buhay, imagine mga kapatid, habang buhay, iparurusa siya ng Allah yung bagay na yan. وَمَنْ قَتَلَ نَفْسَهُ بِحَدِيدَةٍ فَحَدِيدَتُهُ فِي يَدِهِ يُجَاءُ بِهَا فِي بَطْنِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُخَلَّدًا فِيهَا أَبَدًا. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. At ang sino naman na pinatay niya ang kanyang sarili sa pamagitan ng kutsilyo, sinaksak mo yung sarili mo. Naglaslas ka ng pulso. Nagbaril ka. Pagdating sa araw sa kabilang buhay, sa impyerno, wala kang gagawin kundi yun lang, paulit-ulit mo gagawin yun. Paulit-ulit mo sasaksakin yung sarili mo, kung dito mo sinaksak, paulit-ulit ka magsasaksak siya. So sa atin, paulit-ulit ka. Hindi po agad-agad mamamatay ang tao diyan. Kasi parusa yun eh. Subhanallah. So, gano'n katindi. Napakalaking kasalanan ng pagpapakamatay, mga kapatid. Akala siguro natin, makapagpapahinga na tayo pag nagpakamatay. Hindi porket nabankrupt ka na, magpapakamatay ka na. Nawalan ka ng asawa, magpapakamatay ka na. Nawalan ka na minamahal sa buhay, magpapakamatay ka na.
Napahiya ka sa social media, nagpapakamatay ka na. Tandaan mo, lahat ay bibigyan ng Allah ng pagsubok dito sa mundo. Kaya ang susi magsabar. Ang susi ay magtiis. At dito itataas ng Allah ang antas mo at hindi po susi ang pagpapakamatay. Kung tanggap natin ang takda sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, mabuti man o masama, hindi ka magpapakamatay. Kahit anong mangyari sa'yo. Sasabihin mo lang, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fasabrun jamil. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam dumaan sa matinding pagsubok si Aisha radhiyallahu anha, na si Aisha na pagbintangan na nangalo niya, nagzina. Hanggang siya, umiyak siya, halos dugo na iiyak niya. Hindi siya kinakausap ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil nga sa kumakalat na kwento na siya ay nangalo niya at nagipagtalik sa ibang lalaki. Hindi siya kinakausap ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at hanggang sa inatid pa siya sa bahay ng magulang niya. Grabe ang iyak ni Aisha radhiyallahu anha, pero hindi siya nagpakamatay. Subhanallah. Yung iba napagbintangan na ano, kung anong mga bagay na kumbaga, ang bagay na kung tutuusin, ano mo, magsusuicide ka na kasi nakakahiya sa publiko. Pero kung may pananampalataya ka, tatanggapin mo yun. Dahil alam mo na ito ay pagsubok lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi yung dahil hindi mo na makaya, sobrang depression, biglang magpapakamatay ka, kukuha ka ng muriatic acid, iinom ka, pupunta ka sa kwarto, magbibigti ka, bigla ka na lang magpapakamatay. Hindi po susi yun sa problema mo, kapatid. Hindi po susi yun. Ang nakakalungkot dito, yung mga namatay na non-Muslim, minadali nila bago sila mag-Muslim. Minadali nilang pagpapakamatay nila bago sila yumakap sa Islam. Yun na nakakalungkot. Nagpakamatay na nga, namatay pa siya hindi Muslim. Subhanallah, ito mga nabalita ngayon na may ilan sa mga vlogger na nagpakamatay. Marami kami napuntahan na police station na nireport ng police na nagpakamatay. Dahil sa problema, dahil sa paniningil ng utang, dahil sa pagpapahiya, dahil sa pag-iwan ng asawa, dahil sa subhanallah. Susi ba ang pagpapakamatay na sa problema mo? Hindi po yan susi, kapatid. Bagkus, another problema. Bibigyan mo ang sarili mo ng problema. Kasi yung ginawa mo na yan, yan ang iparurusa sa'yo ng Allah. Kung ano ang ginamit mo sa pagpapakamatay mo, imagine mo na lang, kapatid. Imagine mo na lang, dito sa mundo, tinalian mo yung liig mo, namatay ka, tapos naramdaman mo kung paano lumabas yung kaluluwa mo. Ulitin mo yun. Ulitin mo yun.
Sinaksak mo sarili mo, ulitin mo saksakin sarili mo. Paulit-ulit mo sasaksakin. Paulit-ulit mo babarilin sarili mo. Paulit-ulit kang inom ng lason. Paulit-ulit kang lulundag sa gusali. Subhanallah. Sa tingin mo, hindi napakatinding parusa yung ganyan na minadali mo yung pagpapakamatay mo? Tapos pagbabawal pa siya ng Allah na makapasok sa paraiso? Subhanallah. Kaya mga kapatid, tanggapin natin ang takda sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tandaan mo, ano man ang bagay na wala sa'yo, papalitan ng Allah, magsabar ka na. Nawalan ka ng mahal sa buhay, magsabar, move on. Kaya sa Islam, meron tayong salitang move on. Move on ka. Hindi katapusan ng mundo na mawalan ka ng asawa, mawalan ka ng anak, mawalan ka ng trabaho, mabankrupt ka, mapahiya ka, move on. Alam nyo, watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ang mundo, umiikot lang ito sa atin. Yung iba napahiya, minsan darating tayo, ikaw rin naman ang mapapahiya, umiikot lang yan mga kapatid. Kaya ang gagawin lang natin, magsabar, magtiis. Tanggapin natin ang itinakda sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi po susi ang pagpapakamatay. Lugi ang tao na nagpapakamatay kasi matindi ang parusa. Kung ano ang ginawa niya pagpapakamatay, paulit-ulit niya ang gagawin niya sa impyerno. So, tanggapin natin ang takda sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, magsabar tayo. At dahil kabilang sa iman, sa anim na haligi ng iman natin, yung antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Yung pang-anim na haligi ng pananampalataya natin ay ang tanggapin natin ang takda sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, mabuti man ito masama. Kung may dumating siya mabuti, alhamdulillah. Pag may dumating siya na pagsubok, sabar. At hindi yung pagpapakamatay. At hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang sadaka mo, ang zaka mo, pag hindi ka tumatanggap ng takda sa iyo ng Allah. Kahit isang bundok pa sa hadis, kahit isang bundok pa ng ginto, ang ibibigay mo na tulong, zaka o sadaka, hindi yan tatanggapin ng Allah. Kapag hindi mo tatanggapin ang itinakda, ang mga anumang nakatakda sa iyo. Dumating problema sa iyo, parang nagrereklamo ka. Pag may dumating na konting biyaya, hindi ka marunong magpasalamat. Alam mo, pag may dumating na biyaya, magpasalamat ka. Faman wajada khairan falyahmadillah. Pag may natagpuan kang konting biyaya, pasalamat ka sa Allah. Wala in shakartum la azidannakum. Pag kayo ay magpasalamat, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dadagdagan ko pa sa inyo ang biyaya niyo. At kung may dumating na pagsubok, magtiis ka. Nawalan ka ng trabaho, magsabar. Wala kang trabaho, wala ka na mahal sa buhay. Ano man ang dumating sa'yo na pagsubok, magsabar ka. Dahil papalitan sa'yo ng Allah anumang nawala sa'yo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man taraka shay'an lillah, awadahu Allahu khairan minhu. Ano man ang nawala sa'yo, papalitan ito sa'yo ng Allah ng mainam kaysa sa nawala sa'yo. Ano man ang nawala sa'yo, papalitan ito ng Allah ng mas mainam kaysa sa nawala sa'yo. Kaya mga kapatid, hindi po susi sa problema natin ang pagpapakamatay, kundi parusa sa sarili mo ang pagpapakamatay. So kapag naunawaan natin ito mga kapatid, wala pong sino mang magpapakamatay. Ang magpapakamatay lang naman talaga ang walang pananampalataya at hindi mga Muslim at hindi tumatanggap sa itinakda sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Normal masaktan, normal na umiyak, normal na masaktan, normal na malungkot, pero hindi po normal na magpakamatay. So, ilayo na tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na hindi po mahaba ang kanilang sabar at hindi mahaba ang kanilang pasensya. At mga tao na ginagawa nila ang bagay na ito bilang solusyon sa kanilang problema. Hindi po makapagpapahinga ang tao sa kanyang sarili sa pamamagitan ng pagpapakamatay. At hindi rin po solusyon sa depresyon at hindi po solusyon sa problema ang pagpapakamatay. Narinig niyo po kanina kung gaano po katindi ang parusa ng tao na pinatay niya ang kanyang sarili. Dahil ang ilan, at bagkus ang ilan sa mga ulama, hindi pa isasagawa sa kanya ang salatul janazah. Ganun katindi ang parusa sa tao na yun. So inshallah, mga kapatid, napulutan natin ang aral ng talakay natin ngayon.